Naglalakad si Jennica sa loob ng isang madilim na bahay. Hindi niya alam kung kaninong bahay yon o kung bahay ba talaga yon. Luminga siya. Pero dahil nga madilim, kaya wala siyang makita. Ipinagpatuloy niya ang paglalakad. Pilit inaaninag ang paligid. Hanggang sa wakas ay may maaninag siyang imahe ng isang tila batang nasa upuang nakaharap sa isang kahoy na mesa. Marahan siyang humakbang palapit dito. Nang makalapit na siya, doon niya nasiguro na ito ay isang batang babae. Nakadiretso lang ang tingin nito na parang hindi siya nakikita. Inangat niya ang isang palad malapit sa mga mata ng bata upang testingin kung nakikita siya nito. Ngunit hindi ito tuminag. Walang kakurap-kurap ang mga mata na bigla na lamang inagusan ng dugo. Sa takot ay napaatras si Jennica. Kasabay ng pag-atras niya ay ang pagsakmal sa kanya nito sa leeg. Ramdam pa ng dalaga ang pagbao ng matalas na pangil sa leeg niya, kaya napasigaw siya na bumalot sa kabuuan ng madilim na lugar na yon. Napabalikwas ng bangon si Jennica. Hinawakan agad niya ang leeg. Kinapakapa ito na tila ba sinisiguro na maayos ito. Tiniyak na wala itong sugat mula sa mga pangil na inakala niyang bumaon dito. Nang masiguro niyang panaginip lang ang nangyari, ay saka lamang siya nakahinga ng maluwag. Akala niya ay pangkaraniwan lamang ang panaginip na yon dahil sa mga karanasan niya. Subalit paulit-ulit siyang dinalaw ng bangungot na yon, kaya nagsimula na siyang mabahala. Habang magkasabay sa agahan, ay binanggit niya yon kay Lola Martina. Kinutuban naman agad ang matanda na posible raw na may kinalaman yon sa susunod niyang misyon. Matapos nilang kumain ay nagtungo sa silid niya si Jennica at binuklat ang mahiwagang diary. Nabasa niya ang sumunod na pahina. Dear Diary, nakilala ko si Nerissa, isang magalang at masunuring bata na ampo ng mag-asawang negosyante. Hindi ko akalain na ang isang malaanghel na tulad niya ay makakagawa ng krimen. Pinatay niya ang kanyang mga magulang at nasaksihan ko yun nung dalawin ko siya sa bahay nila para bigyan ng prutas. Nang tanungin siya kung ba't niya yun nagawa, wala raw siyang maalala. Wala nga ba siyang maalala? O paraan lang ito ng demonyong nagkukubli sa katawan ng isang paslit upang makapambiktima at pagkatapos sa krimen ay makatakas siya.
Nakapangalumbaba si Jennica sa mesa sa basement habang kausap ang kaibigang multo na si Babes tungkol dito. Ang tanging payo na naibigay sa kanya nito ay manatili siyang maging mapagmasid sa paligid. Siguradong may kaugnayan ang kanyang panaginip sa susunod niyang adventure. Pinaalala rin ni Babes ang nakaengkwentro ni Jennica noon na kulto ni Adja, kung saan ang kulto ay pinamumunuan ng isang batang babae. Sa restaurant, pumasok ang isang madre, akay ang isang batang babae na sa tingin ni Jennica ay nasa walo o siyam na taon. Nilapitan niya ang mga ito at binigyan ng table. Habang kinukuha ang order ng madre, ay chinika ito ng dalaga. Tinanong niya kung saan ang kumbento nila. Sinabi ng madre na sila ay kinukupkop ngayon ng San Bartolome Church. Nagpakilala ang madre na si Sister Violeta, habang ang kasama niyang bata ay si Yula. Bulag siya. Ang mga magulang ay parehong biktima ng nakaraang giyera sa Mindanao. Ang pinsan niyang lalaki ang naghatid kay Yula sa kumbento. Paminsan-minsan ay inilalabas daw talaga niya si Yula upang hindi ito masyadong malungkot sa pagkawala ng mga magulang. Inilapit ni Jennica ang mukha sa bata at sinabing, welcome ito sa restaurant. Tumango-tango naman ang bata at ngumiti kahit hindi nito nakikita ang dalaga. Makalipas ang ilang araw, nagsimulang kumalat ang balita ng misteryosong pagkamatay ng mga bata sa kanilang lugar. Natatagpuan na lamang daw na walang buhay ang mga bata sa kanilang higaan, kaya ipinapalagay na bangungot ang ikinamamatay nila. Ngunit naging palaisipan ito sa mga taga San Rafael kung anong malapandemyang bangungot ang kumikitil sa buhay ng mga batang lalaki at babae na edad apat hanggang walo. Nabahala rin si Jennica. Nag-research agad siya tungkol sa ganitong kaso. Marami siyang nabasa tungkol sa kaso ng mga bata, pero wala siyang makonekta sa nangyayari ngayon. Labis na nag-alala si Jennica. Gusto niyang mapigilan ang hindi magandang nangyayari sa kanilang lugar. Ngunit natataranta siya ngayon kung saan siya magsisimula. Hindi wala siyang mahanap na clue. Tumayo siya at nagtungo muna sa kusina upang magtimpla ng kape. Habang nagkakape, ay bigla niyang naalala ang panaginip niya ng ilang gabi kung saan inaatake siya ng isang batang monster. Pilit niyang inalala na parang nakita na niya ito. Nagsalit-salitan sa isip niya ang imahe ng bata sa kanyang panaginip at ng batang bulag na kasama ng madre. Sa kanya napagtanto na tila magkahawig ito.
Kailangan ulit niyang makita ang bata. Sinuot niya ang jacket at lumabas ng bahay. Nakasalubong niya si Jonas sakay ng bike, kaya isinama na niya ito. Dala ang isang basket ng prutas ay nagpunta sila sa kumbento sa simbahan ng San Bartolome. Hinanap nila si Sister Violeta at nang makita nila ito ay hinanap din nila si Yula. Ani Jennica, nakagaanan niya ng loob ang bata noong kumain sila sa restaurant kaya dinala niya ito ng prutas. Ikinatuwa naman iyon ng madre at sinabing maaari nilang makita si Yula na nasa silid nito at nagpapahinga. Ngunit pagpasok sa silid ng bata ay nadatnan nila itong nakatagilid ng higa. Tila natutulog, kaya sinabi ni Jennica na babalik na lang sila sa ibang araw. Paglabas nila, nagmulat ng mata ang bulag at nanatili lamang sa pagkakahiga habang nakikiramdam. Habang daan pa uwi, tinanong ni Jonas si Jennica kung concerned ba talaga ito kay Yula o pinaghihinalaan nito ang bata na may kinalaman sa sunod-sunod at iisang paraan ng pagkamatay ng mga bata sa kanilang lugar. Isa lang ang naging tugon ni Jennica. Pareho. Nakaisip ng paraan si Jennica. Humingi siya ng permiso sa nag-aalalang magulang na kapitbahay nila kung maaari niyang bantayan sa pagtulog ang anak ng mga ito. Pumayag naman ang mag-asawa dahil hindi na rin sila mapalagay sa mga nangyayari. Nung mga nakaraang gabi raw ay sinabi ng anak nila na nakakapanaginip ito ng masama. Isang monster na hinahabol daw siya. Natatakot sila na baka sa susunod nitong panaginip ay hindi na ito makaligtas, na ito na ang susunod na biktima ng misteryosong bangungot na kumitil na sa buhay ng mahigit sa sampung bata sa kanilang lugar. Kaya nung gabi ring iyon, nanatili si Jennica sa silid ng batang si Lucila, pitong taong gulang. Naupo siya sa gilid ng kama at hinawakan ang kamay nito. Pilit niyang nilalabanan ang antok kahit malalim na ang gabi sa pag-asang matutuklasan niya sa gabi ngayon ang nais niyang malaman. Panay ang tingin niya sa orasan. Makalipas ang ilang oras ng matyagang paghihintay, ay biglang gumalaw ang kamay ng bata na hawak ni Jennica. Tila takot itong napahawak ng mahigpit sa kamay niya habang nananatiling nakapikit. Pumikit din si Jennica. Pilit dinadama ang nasa diwa ng bata. Pabulong niya itong tinanong kung ano o sino ang nakikita niya sa panaginip. Pabulong din na sumagot ang natutulog na bata at sinabing, madilim ang paligid. Ngunit may mga matang nakamasid sa kanya. Matalim ang tingin sa kanya at papalapit na ito. Papalapit ng papalapit sa kanya. Sinabi rin ng batang si Lucila na natatakot siya.
Tinanong ni Jennica kung nakikita ba niya ang may-ari ng mga mata. Hindi raw. Sobrang dilim daw at matalim na mata lang daw na nakatitig sa kanya ang nakikita niya. Ngunit sa palagay niya, ito ay mata ng isang batang tulad niya. Takot na takot na raw siya. Dahil doon ay niyugyog ni Jennica si Lucila upang magising na ito. Nang magising ay hingal na hingal ang bata, takot na yumakap kay Jennica. Niyakap din ito ni Jennica at sinabing magdasal siya bago matulog para hindi na niya ito muling mapanaginipan. Muling kinausap ni Jennica ang lalaking multo na si Babes. Sinabi niya rito na alam na niya ang nangyayari. Matatalim na mata ng bata sa dilim ang tumatakot sa mga bata sa kanilang panaginip at siyang nagiging sanhi ng kanilang bangungot. Ito rin ang panaginip na hindi nagpatahimik sa kanya noong mga nakaraang gabi. Ngunit ang kaibahan lamang sa panaginip niya ay nakita niya mismo ang batang nagmamay-ari ng matatalim na matang yon. Isang batang babaeng bulag na umatake pa sa kanya sa panaginip at sinakmal siya sa leeg. O posible rin na ito talaga ang nangyari sa mga batang hindi na nagising. Sinabi rin ni Jennica kay Babes ang hinala niya sa batang bulag na kinukupkop ng kumbento. Tumayo si Babes at nagpalakad-lakad sa harapan ng dalaga bago muling nagsalita. Anito, hindi imposible na ito ang pumapasok sa panaginip ng mga bata. Isang bulag na hindi nakakakita sa liwanag, ngunit nakakakita sa dilim. Maaring ito ay may puot na tangan sa dibdib, kaya nagagamit ito ng dyablo upang magsagawa ng nakahihindik na krimen nang hindi nito kailangang umalis sa kinauupuan. Isang magandang kanlungan ng dilim. Hindi na nag-aksaya ng panahon si Jennica. Kumilos na siya. Dala ang kanyang punyal at isang tumbler na may lamang tubig. Inilagay niya yon sa sling bag niya. Tinungo niya ang kumbento. Gusto muna sana niyang kausapin si Sister Violeta, ngunit nang makapasok siya sa bukana pa lang, ay natagpuan niya itong nakahandusay sa sahig. Nilapitan niya ito. May sugat ito sa leeg na tila may sumakmal dito. Sa naghihingalong boses ay sinabi nito kay Jennica na ang bulag na batang kinupkop nila ay mapanganib. Itatanong pa sana ni Jennica kung ano ang ginawa nito sa kanya, ngunit hindi na ito nakapagsalita at tuluyan ng nawala ng hininga. Bigla ay nagbukas sara ang pintuan. Tumayo si Jennica at patakbong tinungo ang silid ni Yula. Naabutan niya itong tahimik na nakaupo sa kama. Nasa kandungan ang isang puting unan na may mantsa ng dugo.
Tila inaabangan na nito ang kanyang pagdating. Sinabi nito sa kanya na pinatay niya si Sister Violeta dahil gusto siya nitong ipaampon sa mag-asawang kaibigan nito na walang anak. Ayaw niya. Pagod na siyang magpalipat-lipat ng lugar mula sa unang umampon sa kanya hanggang sa iba pa. Nang mamatay sa sunog ang tunay niyang mga magulang dahil natabig niya ang gasera nila, hindi na siya natahimik. Kaya kinasusuklaman niya ang kanyang pagiging bulag. Sinabi naman ni Jennica na kung ganun ay hindi totoong biktima ng giyera ang mga magulang niya. Tumango si Yula at sinabing marami na raw siyang naging magulang mula nang mamatay ang tunay niyang nanay at tatay dahil sa kanya. Pero lahat sila ay nawawala sa kanya sa iba't ibang kaparaanan. Sobrang bigat daw nito para sa kanya. Wala raw siyang kwentang bata. Wala siyang kwentang anak. Naiinggit daw siya sa mga batang nakakakita sa liwanag. Kung kaya't gusto niya silang hilahin lahat sa dilim. Nagtanong si Jennica kung paano niya ito nagagawa. Anang bata, humingi siya ng tulong sa Diyos, ngunit hindi siya nito pinakinggan. Kaya humingi siya ng tulong sa demonyo at agad naman siya nitong tinugunan. Humakbang palapit si Jennica sa bata at sinabing ang pagbibigay sa kanya ng mga bagong tagapag-alaga, bagong magmamahal, ang siyang tugon ng Diyos sa kanyang kahilingan na hindi niya nakita. Sinabi rin ng dalaga na ginagamit lamang siya ng demonyo upang makapaghasik ng lagim. Hindi ito ang tugon na kailangan niya. Hindi matanggap ni Yula ang sinabi ni Jennica. Nangilabot si Jennica nang makitang lumuha ng dugo ang bulag, tulad sa kanyang panaginip, at saka ito sumigaw ng ubod lakas, dahilan para magliparan ang lahat ng bagay sa paligid. Kahit tinatangay ng malakas na hangin sa loob ng silid, ay pinilit ni Jennica na malapitan ang bata. Nang magawa niya, ay niyakap niya ito at pinakalma. Maya-maya nga ay kumalma na ito at bumulong. Hanggat nabubuhay daw siya, ay hindi matatapos ang kanyang misyon. Dahil sa sinabi nito, ay iniabot na rito ni Jennica ang dalang tumbler na may lamang tubig. Ang sabi niya, uminom muna ito ng tubig. Uminom naman ang bata. Ilang saglit pa at unti-unti itong napapikit. Inayos ni Jennica ang pagkakahiga nito sa kama, kinumutan at binulungan. Tapos na ang misyon mo. Magpahinga ka na, munting anghel ng demonyo.
Tumayo na si Jennica at marahang lumabas ng silid. Ang tubig na pinainom niya rito ay may lason. Sa isip niya, hindi na ito magagamit ng demonyo dahil umaasa siyang ang kaluluwa ng bata ay tatanggapin pa sa langit. Iyon ang ginawa niyang paraan na paglaban dito dahil hindi niya ito kayang saktan. Bawat paghakbang ni Jennica palayo rito ay sumasabay ang pagpatak ng kanyang mga luha.